Yan guys, yung uh, bottle collection namin. Parehas naman to. Nasaan yung ibang ano niyan?
Ayan. Okay.
Ito yung ano guys, yung royal na uwi ko kahapon. Ito yung napa, ma thirty-seven guys pieces. Ito naman yung isa. May royal pa na isa eh. Nandun lang sa ano. Yung merinda guys, oh, apat at tatlong klase na ito. Yan. May sun, sunkiss pa, sunkiss.
Dito lang.
Yan. Ito, yan. Ito yung old talaga guys. Ito yung antique. Ito, antique yan. Yan, antique rin yan. Ito guys, wala tong ano, walang pangalan guys. Pero dito natin makikita yung old. Yan guys.
Meron mata na.
Ito pa yung iba guys. Yan, ito yung mga coke na
Di ba po pera to?
um, old guys, old.
Totoo na pera?
Yung magaganda pa yung iba guys.
Di ba totoo? Totoo na pera?
Yung mga lampara. Apat lang yung may salamin dyan guys. Yung isa walang mirror. Madilim, pasensya na.
Ito, nineteen forty-four. Uh, ito naman mga citrus. Old na Sprite. Nandito yung iba, naka-stock. Yan, maraming naka-stock na mga lumang bote. Ito, mga bago na ito. Ito, seven up, oh. Bago na rin yan. Ito, ang mahal, ang mahal nito sa ay, yung twelve ounce pala yun. Ang mas mahal. Ayun, oh. Teka lang. Yan po yung Sprite na yan. Uh, may price na rin yan sa ano, sa Google. Yan. So, yun lang po. Uh, maraming salamat uh, sa uh, titingin ito kay Sir Angelo Bernardo. Uh, idol ko yan at saka si Sir Kyle, the Filipino Picker. Thank you, thank you. Salamat.